Ohayo gozaimasu. Ngayon ay Friday at last day of work. Eh, mamaya, pag uwi ko galing trabaho, babiyahe na rin kami kagad papuntang Niigata. Ito na naman ako sa company. Yung isang ka-work ko, si Nanay Jane, binigyan ako ng baon. Yung bun ko o yung sa akin. Lalagay ko muna sa ref. <laughs> Joke lang na, ref yan. <laughs> Ito yung mga dadalhin namin sa Niigata trip. Bukas pa sana yung alis namin eh. Kaso mas maganda kung ngayon na para makapagpahinga. Mapapagod si baby kung bukas kami babiyahe tapos diretso sa school. Okay. Magpapagas muna ako ngayon. Patungo ako ngayon sa isang pinakamalapit na gas station dito sa amin. Pagka-uwi ko pa lang ng bahay after ko magpagas, inumpisahan ko na kagad ikarga yung mga gamit na dadalhin namin papuntang Niigata. Magstay nga pala kami doon ng 2 days and 2 nights para sa game ng aming panganay na anak na si Ate Dylan. Hi! Ready ka na, Kai Kai? Yehoo! Tada, tada, gabi. Babiyahe tayo sa gabi. Dalawang jacket. Si Mama. Ginoogle map ko na nga lang pala yung address ng hotel, Sunroute Niigata. 3 hours and 30 minutes daw yung biyahe papunta dun sa hotel na tutuluyan namin ngayong gabi. Dumaan nga pala kami ng Lawson para bumili ng mga ilang kailangan.
Hasi daw, sabi ni Mama. Dami niya na kagad nabili ah. Apple Danish pastries.
After naming makabili ng mga kailangan, bumalik na ulit kami sa biyahe. Halos inabot ng 4 na oras ang biyahe namin patungo doon sa hotel na tutuluyan namin sa Niigata.
Kai Kai, nandito na tayo.
3313. Open mo na.
Ano to?
Go. Hindi, tapos open mo yung door. Pasok na.
Tatlong kama yan.
Ah, tatlo. Isa kay Koy Koy. Bye. <laughs> Nag-hotel, daig mo si Dylan. <laughs> Meron yan. Ayan dyan, oh.
Hindi ah, dalawa na rin si Dylan si Tita.
Oo nga. Yuhu! Ate, ah, good rest. Matulog, ah. Tulog. Rest.
Matulog, mag-cellphone siya.
<laughs>
Tapos, oh, view. Enjoy the view. Dylan, ba't ayaw mga...
Nasaan yung ano nito, dulo? Ayan. Hi! Nandito na po kami sa Niigata. Ganda dito, amazing. Na-amaze ako. Akala ko probinsya. Oh? Ayan, si ate. Nauna na sa mga ka-teammate niya. Alalalala. Para good game, kailangan magkaroon ng good rest. Sila babiyahe pagod. Uy, si Koy. Hello, Koy Koy.
Wala ba ibang ilaw?
Koy Koy.
Pa, tatlo yung kama, tatlo kami.
<laughs> Koy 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 Koy. Oo, tutulog na to. Mwah! Tutulog na, bebe ko. Ayan yung isang bebe ate, si Ate Dylan. Ate Dylan. Hoy, huwag magpupuyat. May game. Wow! Ah, pinepare ni Mama. D for D. Hoy, may remote na naman si Koy Koy. Pagod na. Kailangan na matulog. Kasi bukas maaga pang gigising at maaga pang aalis. Good night.
Maaga akong gumising at bumiyahe para ihatid si Dylan sa kanyang game.
Hatid ko na yung anak ko sa school na paggaganapan ng kanilang basketball game. Pabalik ako ngayon sa hotel na tinuluyan namin kagabi para sunduin naman yung aking asawa at saka yung aming baby, si Yui Chang.
駐車券をお取りください。場内の案内表示に従ってご入場くだ
Sunroute. So, ayan nga, at nakabalik na ako dito sa Sunroute Hotel. Susunduin ko lang yung mag-ina ko. Tapos babalik na kagad kami sa school para panoorin yung game ni ate at para suportahin na rin siya. Nakapagpahinga naman na siguro yung aking baby, gising na, nakaligo na. At ready na kami bumalik doon. Bali, nasa likurang space kasi ako eh. Doon sana sa harap maganda, kaso napakahirap naman ng parking area doon.
Grabe yung hangin dito. Sobrang lakas ng hangin. Grabe. Hangin sa dagat. Pero dito ako papasok sa likod na entrance.
Bali, naglalakad na ako ngayon papunta doon sa kwarto na tinuluyan namin kagabi para sunduin yung aking mag-ina.
Papa! Kay Kai! Yay! Yumi-chan! Hello! Cute naman ang ba? Oh, na-miss mo si Papa? Mabilis. Papa! Hindi ko talaga in-expect na ganito dito <laughs> na mama. Na, siyempre, akala ko talaga Niigata, bukid, tapos capital ng rice field. Tapos ang dami, grabe. Tingnan natin kung may
<laughs> Bayan tayo sa picture. Diyan muna tayo sa picture. Sabi mo, ilog. Siyempre, dagat yan. Ay, port nga eh. Kami na alam mo yun.
Ayun oh. Yung bibe. Sabi dyan, oy.
Hindi maganda. Hindi may barko ma. Ang lakas na hangin.
Yahoo! Kay na isa natin si ate. Yay! Kay Kay! Kay Kay!
Hi guys! Magugutom na kami. Magdumamo na kami ng drive-thru. Double cheeseburger set de 2個。あと、1。はい。ありがとうございます。Guys, good morning. <laughs> So, last day namin sa Niigata ngayon. After namin mag-almusal mamaya sa baba, pupunta na kami doon sa game ng aming anak. Good morning! Hiji! Hello!
Wow.
Ohayo, Kai Kai Chan! Antok na antok pa eh. Kai Kai, antok pa bebe namin. Napagod ka sa biyahe? Ha? Park?
Dumaan nga pala kami saglit sa Hyoko National Wildlife Protection Area.
Lake Yoko. Grabe talaga, grabe. Yeah, nag-sightseeing kami dito. Si Kai Kai. Ang lakas. May pula, may dilaw. Yan. Kai Kai, oh.
Pagkatapos ay bumalik rin kami kaagad sa gymnasium. At dahil medyo maaga natapos ang kanilang game sa second day, nagkaroon kami ng time upang makadaan sa isang omiyage shop dito.
11. Oo, ano to? Ay, no.
Lahat ng tao bumibili ng ice cream na yun. Ito na po kami sa dagat. Pumasyal na, sayang naman yung biyahe kung hindi makakita ng dagat.
Dito pa nga lang, tulog na eh.
Tada! Ganda. Uy, may ano, may ferry.
Fairy godmother?
Hindi, ferry boat. Ganda. Sekia.
Turn right.
Lumi, lumi, lumi. Maglulublob kami ng paa. Tatry namin kung malamig na ba yung tubig. Yan. Pagod na pagod. Oh, ang bata. Try ko yung tubig kung malamig. Uy! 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 Ah! Ah! Ang lamig!
Nakakalungkot isipin na ganun lang kabilis lumipas ang 2 araw at kinailangan na naming bumalik ulit sa Yamagata.
Wow. Bye, Niigata. Oh, bibili tayo dun sa ano. Ang ganda! Stop over muna kami saglit sa gilid. Bibili lang ng kape. Grabe, buhat nandito na kami sa Yamagata. Parang bumalik ulit kami sa winter. Puro yelo pa dito, lalo yung mga bundok. Hello! Ah, si Gugu! Miss niya si Gugu! Oh, ayaw na umalis kay Gugu! Na-miss niya si Gugu! Gugu! Yay! <laughs> Oh. Namiss niya si Gugu. Gugu! Love na love si Gugu. Oh, ubo pa. Hey, Gugu! Gugu! <laughs> Ayaw tigilan eh. Yay!